Sa vlog na to, papakita ko lahat ng mga kailangan, lahat ng mga gamit kapag uh, nagbabike to work. So, unang-una, syempre, kailangan mo yung bisikleta mismo. Kasi hindi ka pwede mag-bike to work kung wala kang bisikleta. Pangalawa, kailangan na kailangan mo ang helmet. Ayan. Suot, suot, suot ko ngayon, helmet. Kailangan mo yan for safety. Para kung ano man mangyari, semplang or what, at least may protection yung ulo mo. Optional na kailangan mo rin, optional lang naman yung sombrero or cycling cap. Para pag pinagpawisan ka, yung pawis mo hindi kakapit sa helmet. Kasi pag natuyo yung pawis sa helmet mo, maasim ang amoy. Pang-apat, syempre kailangan mo rin ng shades. Gaya ngayon, maaraw. Madali ka masilo kapag wala kang shades. Tsaka depende rin sa daanan mo. Minsan kapag maalikabok ang daan, pwede ka mapuwing. So yung shades, protection mo yan sa pwede ka mapuwing. Susunod, kailangan mo rin ng headkerchief. Kasi masyadong mausok ang polusyon sa Maynila. Kailangan mo yan para meron kang pamproteksyon sa iyong ilong para wala kang maitim na kulangot pagdating mo sa opisina. So isang kailangan mo rin kapag nagba-bike to work, lalo kung medyo mahaba-haba yung biyahe mo, syempre yung gloves or guantes. Kasi kung wala kang guantes, medyo masakit din sa kamay pag mahaba ang biyahe. Tsaka isa pa, kung sa di inaasahang pagkakataon, so, napahawak ako ron ah, biglang prumeno yung kotse. Tsaka isa pa, kapag sumemplang ka, kung sakaling may pantukod mo yung kamay mo, iwas sa lubsob or magasgas yung palad mo. Yun, kailangan mo rin yun, tubigan. Lalo sa kagaya ko, medyo malayo ang biyahe ko araw-araw, twenty-five kilometers one way. So pag gagantong mainit ang panahon, importante ang tubig, kailangan mag-rehydrate. Yun, saddlebag. Ah, hindi siya ganun ka-importante, optional lang kasi Kung, kung pwede mo naman gamitin yung bag mo, pwede naman. So doon ko nilalagay naman yung spare ko na inner tube para kung sakaling maplatan, hindi ko na kailangang mag-patch kit or magpa-vulcanize. Papalitan ko na lang yung interior ko, tapos good to go na ulit ako. So kung napapansin nyo, wala akong dalang backpack kasi ang bag ko nasa likod. Kaya meron akong bag carrier sa likod. Ang isang kagandahan na meron kang bag carrier, hindi nakakangawit sa likod, lalo kung medyo mabigat yung dala mo. So wala kang nakasakbit sa balikat mo, hindi ka masyadong pawisin. Pero optional lang din yan. Pwede ka naman mag-backpack kung gugustuhin mo, lalo kung hindi naman gaano kalayuan yung bike to work mo. Tapos kung mapapansin nyo, may cover yung bag ko sa likod. Rain cover. Rain cover yan. So para pag umulan, hindi mabasa yung gamit natin sa likod. Isa ring okay na gamit pag nagbibisikleta ka kaysa magsapatos ka or mag-cleats. Mas maganda akong sandals. Ah, mas komportable siya gamitin, tsaka pag umulan, madali ring matuyo. Pwede siya matuyo habang pumapadyak ka sa init. Isa rin sa mga kailangan at, at importante importante na merong toolbox. Yan. Importante na merong toolbox para kung ano man mangyari sa daan, may masirang pyesa, ma-flat, merong tools na gagamitin. So ang laman ng toolbox ko, meron dyang pangsikwat para kapag ka na-flat ako, nabutas, meron akong pasikwat sa gulong. Meron ding allen wrench para kung may piyesang maipit or may kailangang pihitin, meron din. Meron din patch kit para kapag naubos na yung spare inner tube, pwedeng mag-patch muna ng gulong. Tsaka kasama din dun sa loob ng toolbox yung mga ilaw ko sa bike na hindi pa nakakabit ngayon. So meron akong dalawang backlight or tail light kinakabit sa helmet, tsaka yung isa sa rear carrier para sa gabi kita ng mga motorista sa likod. Tsaka isang headlight. Isang bagay din na importante, syempre hindi pwedeng mawala, yung hand pump o pangbomba. Para kapag ka na-flat ka, pag pinalitan mo yung interior, meron kang panghangin o pangbomba sa gulong na pinalitan mo ng bagong inner tube.
Andito na ako sa Ayala, Makati. At dyan nagtatapos ang aking vlog to work for today. Hanggang sa susunod! Pasuyo po. Thank you. So pahabol, isa ring importante ay ang bike lock. Siyempre, iwanan natin sa parking yung bisikleta.